Bombo Police Report.
Isang hinihinalang DURUGISTA ang napatay samantalang dalawa ang nadakip sa nangyaring barilan ng mga suspek at hanay ng kapulisan ng Waterfront Police Station ng Cebu City Police sa Sitio Silangan 2, Barangay Tejero, Cebu City, pasado alas 3 ng hapon noong araw ng Huwebes, Enero 23, 2025. Kinilala ang napatay na suspek na si Fredo Huntong, isang laborer ng pier sa Cebu at isa ring ex-convict sa kasong paglalaro ng iligal na droga na binansagang siga sa nasabing barangay. Ang mga kasamahan nitong nadakip ay kinilala si Dionisio Caninia alias Isyot, 37 taong gulang, at Ronnie Purquiado, 50 taong gulang, na parehong residente din ng lugar. Nakuha galing sa kanilang hideout ang mga pakete ng ilegal na droga, kagamitan sa pagre-repack nito, libo-libong pera at kalibre 45 na baril. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Police Major John Lindbert Yango, ang hepe ng Waterfront Police Station ng Cebu City Police, ay sinasabing nakita ng isang suspek ang kanilang operatiba na daling pumasok sa kanilang hideout at kumuha ng baril, dahilan ng palitan ng bala, ngunit bigo ito makatama ng ni isang pulis. Sa palitan ng baril ng mga pulisya sa suspek ay doon na ito natamaan. Pinayuhan pa ito ng isa sa kanyang kasamahan na sumuko na lang, ngunit nagmatigas ito at hindi magpapahuling buhay dahilan ng kanyang daliang kamatayan.
While atong ang tropa natin is nag-conduct ng anti-illegal drugs operation, yung suspetsado is napansin niya siguro na yung mga backup tropa natin is papunta na sa yung transaction nila after the pre-arranged signal. Yun siguro ang dahilan kaya tumakbo siya papasok sa loob ng bahay. Yung tropa natin, sinundan siya hanggang sa second floor, hanggang nakarating na rin ng third floor. Pero yung tropa natin, bago makapasok sa third floor, ayun, pinaputukan na ng suspetsado.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!